Good morning mga kababayan, isang mapagpalang umaga po sa inyo. Ito ho, kasalukuyan po na bumaba, bumaba po ako sa pinagkukuhanan ko ng mga pangsangkap at mga mutya ng kalikasan at singaw ng kalikasan mga kababayan dyan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Pagmasdan nyo yung mga nakuha ko mga kababayan at eh, mga legit. Talagang ako mismo yung nakakuha mga kababayan ko dyan. Yan, tignan nyo mga kababayan yung mga nakuha ko. Katulad po yung ganito mga kababayan, yung kahoy na bumukol. Yan po yung sinasangkap po namin sa garapa. Yan. Langisan, bao po ng nyog. Yan po yung mga sinasangkap namin mga kantingero, kantingera dyan. Tapos ito pong puno na namatay, hinukay ko po doon sa baba niya. Kasalukuyan po na hinuhukay ko po yan mga kantingero at may nakuha po akong bato niya. Yung bato po na yan mga kantingero ay hindi po siya matigas, malambot po siya. Pero pagkapukpukin mo po, hindi po siya madudurog. Yan, singaw po yan ng ugat na namatay na puno, mga kantingero, kantingera dyan. Bale, tatlo po yung nakuha ko dyan. Yung isa, binigay ko sa pinsan ko. Yung isa ay kinuha ko. Yung isa po, yung subscriber na nagpunta po sa bahay. Binigay ko po sa kanya mga kababayan. Yung mga naghahanap din po ng kawayan na may sanga. Bihira po yung ganito. Ito po yung ginagamit po ng taga Bisaya at Mindanao. Yan. Pero sa aming mga kaigurutan, gumagamit kami ng ganito mga kababayan. Ito po yung pamatay po ng mangkukulam. Kung ang paggamit po ng ganito mga kababayan, ito po ay legit ha. Ito, uh, ituro mo sa langit yung panusok, ibigkas mo po yung pangalan niya tapos itusok mo sa lupa, obligado po na manginginig o mangingisay po yung mangkukulam. Legit po yan mga kababayan, kawayan po yan na sanga. Ito po, bihira po yan makuha sa mga mga kawayan. Yan, eh pinagkaloob po sa akin. Ito po, kukunin ko po yan mga kantingero, kantingera dyan. Yung mga nais magtangan po ng ganito, message, message lang po sa aking YouTube channel. Mag-message lang po mga kantingero, kantingera dyan. Legit na legit yan mga kantingero. Oh. Ako na lang po nagsasabi. Tapos ito namang Kahoy na yan mga kaantingero. Yung kulay itim na yan na kuan. Yan, na kahoy. Ang karugtong niya po ay baging. Ang karugtong niya. Hindi po yan gawa-gawa po ng tao mga kaantingero ha. At yan ay totoo po yan. Baging, tapos yung karugtong niya ay kahoy. Kahoy. Napakatigas po yan mga kababayan. Yan, pagmasdan nyo po. Yung mga nais po magtangan po ng ganito, mag-message po ulit. Ayan. Kahoy po yan mga kaantingero, kaantingera. Talagang pinagtiyagaan ko po talaga. Yan po ay nahahanapan lang po ito sa mga sulok po na hindi po hindi po napupuntahan ng tao, mga ganyan. Yan. Tapos ito po mga kababayan, may napansin po ako dito na isang butas po ng kung tawagin sa amin ay ampipit. Ibig sabihin, pag kinagat ka po yung langgam na ito mga kababayan, parang mamamanhid yung paa mo o ang sakit. Pag hindi mo pagbata makagat niya, lagnatin, mga ganyan ba. Napakabihira po yung ganito mga kababayan. Ito po ay hinukay ko po yan. May nakuha po ako isang bato. Lidya ay, ewan ko kung bato po yan mga kababayan kasi magaan eh. Pagka ilagay mo sa tubig, nalutang siya mga kababayan eh. Yan. Butas po yan ng langgam. Langgam po na kulay itim. Yan. Kung tawagin po sa Bisaya at saka sa Batangas, Bicol o Kabisayaan ay mutya po ng langgam. Kung tawagin po doon. Pero sa amin po, sinasangkap lang din po namin ito sa mga singsing, bao ng nyog, mga garapa, ganyan. Napakainam po ito na taglay niya, mutya po ng langgam mga kababayan. Yan, uhukayin ko po yan ulit. At eh, palalim kasi ng palalim dyan mga kababayan, kaya uhukayin ko na uhukayin po yan hanggang makuha ko po yung sinasabi nilang bato o crystallize na binabantayan po ng matindi na langgam na ito. Ito po, kung mahukay mo ito mga kababayan, siguro lampas tao po yung butas niya. Yan, nandun po yung pinaka main o pinaka mutya ng langgam. Yan, hindi naman po yung langgam na kulay itim, kulay red. Ito po yung langgam na nag-brown na malaki po yung sipit niya.
Mga kababayan, eh, marami pong klase na langgam at marami po din po na langgam na mutya ng kalikasan. Marami po mga kababayan na naghahanap po ng ganito. Pero pagka pinagkalooban ka, eh, tiyak na maganda. Pero sa pagtingin mo sa ganito, kunwari maputik siya, ugasan mo po sa tubigan para eh, makita mo yung tunay niyang anyo. Yan. Palalim po na palalim yan mga kababayan, kaya hinukay ko po na hinukay dyan. Inabot po ako dyan ng halos magdadalawang oras sa kakahukay na yan at umuwi at bumalik po ako, kumuha po ako ng panghukay talaga. Palalim po na palalim yan mga kantingero kantingera dyan. Kung mapapansin nyo po, palalim na po yung butas niya. Yan, napakainam po na makakuha ng mutya na langgam kasi kasabihan nga po yung mga matatanda na yung mutya po ng langgam ay bihira ka po mapagod at matyaga sa hanap buhay. Kaya din po ito na sumugpo ng kulam barang tigal po o palibad hangin o anuman po na elemento na masasama. Yan po. Yan po yung mga patunay sa mga pagkukuha po ng mga mutya. Ako po yung mismong kumukuha. Tignan nyo po yung butas niya mga kababayan. Maliit po yan, yung butas niyan. Palalim po na palalim dyan. Yung mga hindi kayang mga mutya na lumalabas, ibig sabihin, talagang kusa na lumalabas doon sa ilalim ng lupa. Nagpapakuha na yung mga mutya, ibig sabihin po yon. Kaya minsan nakakuha ng mga kababayan natin, yan, tapos pinagkakaloob sa mga tao. Katulad po ito mga kababayan, bali tatlo yata yung nakuha ko dyan, mga kababayan, na mutya na binabantayan ng langgam. Yan. Ito na ho mga kababayan natin dyan na nag-aanting, ito po yung karugtong niya. Yung mga naghahanap po dyan ng ugat na salpukan, puno to puno mga kababayan natin dyan. Tignan nyo mga kababayan, pula at saka itim po yan. Yung tumusok po na nakausli sa taas mga kababayan, ay yan po yung tumusok po. Yung mga naghahanap dyan ng mga nagagarapa o nagbibigay, naggagawa ng singsing o anuman, ito na po yung hinahanap nyo. Paki-message na lang ho sa aking YouTube channel, magkwan na lang kayo, mag-message. Ayan ho, ayan po yung puno niya, ayan po yung dahon niya.
At saka ayan po yung isa. Ayan po yung tumusok. Ayan po yung tumusok. Ayan o. Legit po yan. Wala pong daya yan. Yung mga iba kasi eh, gawa lang. Ayan po ay talagang kalikasan po yan na lumabas. Ayan po. Hindi po yan ay sunu- sunuma. Talagang legit na legit po yan. Pula at saka kulay dilaw. Itim po yung pagkatusok niya mga kababayan natin dyan. Yung mga mahilig po dyan ng <clears throat> tagabulag o lusutan sa mga L T O anuman po dyan, kulam barang, aswang, palipad hangin, mga tigal po, ay ito po yung mga mainam po na pagtangan. Kahit kapiraso lang yan po na nalagyan po ng langis at ikwintas po, yan po ang magandang tangan po sa isang nag-aanting. Ayan po, tignan nyo po mga kababayan. Ito lang po ay pinapakita ko po ito para eh, ipakita ko naman po yung mga nakukuha. Baka sabihin nyo po eh gawa-gawa lang po. Yan po ay legit talaga po yan mga kababayan. Tignan nyo po yung pagkatusok niya. Yan. Yung mga naghahanap po dyan, message lang po sa aking YouTube channel. Wala pang problema mga kababayan. At eh, minsan kasi hindi